1, 2, 3, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. My gosh, ang bilis ng araw, Thursday na. And then, ayun, so sana lahat tayo ay happy-happy at syempre, lagi natin piliin maging masaya talaga. Kaya naman ngayong araw na to, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then of course, sa mga bago natin subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. At saka sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talaga namang grabe ang suporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, shout out tayo sa ating mga solid na suki. So syempre, nandito si Barbet Elizalde, Carlos de Guzman, Ricardo Quiñonisala, Clen Clemente 9902, si Chris Jimenez, Armando Vista, Daddy Eddie, hello, si Ariel Apreyes, Games Baluyot, Rosel 2016, si Lara High Five Key, Merlisa Doria, Jing Arson, Raymond Mayugba, Victor Michael Tanada, Cesar Nuevo, Snake Gem. So, shout out din kay Merlinda Martinez, Dave Velasquez, Marianel Ramirez, Ana Garcia, Jeff 5264. And then, of course, hindi natin makakalimutan Attorney Cornelo Dilag at saka si Maverick. Oho, maraming maraming salamat. So, syempre, nandiyan din si Clover, si Edhi, at saka syempre, si Madam Henrietta Soledad and Madam Jenalina Paton. At saka syempre, ang nag-iisang diyosa ng kagandahan na pambinibining Pilipinas, ang aking one and only number one, Christine Ann Perez. Charot. So, yun. Kamusta naman kayong lahat at ingat kayo lagi. At maraming maraming salamat sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, Huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin, chika, search on for the Binibining Pilipinas. So ito nga, deadline nga ang kanilang submission para sa mga gustong mag-join dito sa Binibining Pilipinas 2025 sa March 21, 2025. Kaya guys, sa mga gustong sumali dyan, baka may mga anak-anakan kayo na gusto ninyong isali sa Binibining Pilipinas, mag-submit lang kayo sa binibiningpilipinas.com online. So, yon. And then, ayun nga. So, syempre, excited tayo para sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to dahil syempre, alam naman natin na ang Binibining Pilipinas ay isa sa mga pinaka-prestigious na pageant sa ating bansa. And then ako, looking forward ako kung sino talaga ang mga magiging candidates dito. Marami akong naririnig na, uy, magsisalihan daw sila ganito dito. So, abangan natin. And then, ayun nga, isa din sa mga inaabangan natin dito ngayong taon na to, dito sa Binibining Pilipinas, yung mga magiging bagong corona nila. Kasi may mga naririnig tayo, may mga bagong corona daw. Kaya looking forward tayo dyan. Kung isa, dalawa ba ang madadagdag, abangan natin yan. And then, of course, ayun si Christine Ann Perez, excited na rin siya kasi balita ko, magpapasa din siya ng application niya. Charot! So, ayun nga, hinahanap niya yung documents niya yesterday para makompleto to join the Binibining Pilipinas 2025. Nakakaloka. Anyway, so sa lahat ng mga sasali ngayong taon na to, good luck at sana marami magsisalihan at higit sa lahat, sana makakuha tayo ng mga queens na, alam mo yung mamamayagpag sa international pageant. Samantala, ang Miss Globe ay tuloy pa rin dito sa Binibining Pilipinas. Ayun nga yung reigning queen nila, saka yung honor ay nagpunta nga dito sa Binibining Pilipinas. And then, ay, isa lang ibig sabihin niyan. So, tuloy ang laban sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to. So, I'm so excited, di ba? Kasi syempre, iba pa rin yung gandang binibini. Sabi ng ganon, once you are binibini, you're always a binibini. Kaya, Binibining Pilipinas! <laughs> So, yun, nakakaloka naman yung Binibining Pilipinas na yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, kapag sumali kaya si Mutya Johanna Datol sa Miss Universe Philippines, mananalo kaya siya? Ayan, marami nag-aabang kay Mutya Datol kung plano pa ba neto sumali sa isa pang pageant, sa national pageant. Kasi si Mutya sa totoo lang ay napakaganda at she is Miss Supranational Queen. Ayan ang kauna-unahan na babae talaga nakasungkit ng corona. So maraming nagtatanong bakit daw hindi uli magbalik si Mutya Datol sa Miss Universe Philippines para i-try one more time. Eh kung si Anntonia Porsild nga, eh di ba sinubukan, bakit daw si Mutya hindi? Siguro ako para sa akin, wag na siyang sumali. Tama na yung nag-iisa siyang reyna ng Miss Supranational Philippines na naging title holder doon sa Miss Supranational. And I'm so happy for Mutya dahil hindi siya nag-a-attempt. Ibig sabihin, kontento na siya sa corona na meron siya. And I hope na sana in the future, wag na talaga siya sumali. Manatili na lang siya Miss Supranational Queen, di ba? Ayan ang maganda kay Joanna Datul. Kaya ako, para sa akin, sobrang proud talaga ako kay Mutya dahil alam mo yon, marunong siyang makontento sa corona na meron siya. At hindi niya kailangan ang Miss Universe para sabihin lang na isa siyang reyna. Dahil parang once you are queen, you're forever queen na, di ba? So, yon, kaya natutuwa ako kay Mutya. Laban yan, Mutya. Ipagpatuloy mo lang yan, di ba? So, wag na natin siyang i-push, wag na natin siyang pilitin, wag na natin anuhin. Kumbaga parang tama na yon na Miss Supranational Queen siya. Wag niya nang gayahin si Anntonia Porsild na hindi na kokontento. Charot! So, yon. Anyway, kung ano man yung purpose kasi ni ano, hindi din natin alam. Pero ang purpose kasi ni Anntonia dito ay manalo talaga ng corona para sa Thailand. So, yon, eh, alam niyang malakas siya. Kaya nag-try siya. Yon. Anyway, so, kanya-kanyang trip lang yan. So, pambato natin dito sa Miss Global, umaariba ng bonggang-bongga. Tingin mo, Mama Sam, si Hena Ramos, kaya ay manalo ngayong taon na to. To be honest, kung magpapakita siya ng the best talaga na laban, di ba? Eh, why not? Ngayon nandito sa Thailand ang competition ng Miss Global kasi nabili ni Khun Puy yung pageant na to at si Khun Puy na ang may-ari, o di ba? Kung si Mr. Nawat, Miss Universe, eto naman si Khun Puy ay yung, ba, si Mr. Nawat ay Miss Grand, si Khun Ann ay Miss Universe, si Khun Puy naman ay Miss Global at Mr. Global. O, san ka pa? <laughs> So, kahit anong pageant yan. So, palalakihin yan ni Khun Puy. Oo. So, ako para sa akin, ang laki nung chance na manalo si Miss Philippines dito sa Miss Global. And then, tingnan natin kung ano ang ipapakita niya sa kanyang laban. I'm so excited for her sa magiging eksena niya at magiging ganap niya dito. And then, looking forward ako kung ano ang ipapakita ni Philippines hanggang sa dulo ng competition. And good luck, di ba? Wish all the best. So, yun yung dapat natin anuhin. Parang laban lang. And then, para naman sa sumunod na chika, dating Miss International 2017 na nag-top 15 sa Miss International, magjo-join daw sa Miss Cosmo Thailand. Oh my gosh. Hindi siya magjo-join sa Miss Universe. Mas pinili niya ang Miss Cosmo dahil ayon ay mas bongga para sa kanya. So para siyang magiging Ahtisa Manalo. Ganon. So yon. So gagayahin niya yung yapak ni Ahtisa na dating Miss International runners up, tapos pupunta dito sa Miss Cosmo. Ay nako, good luck sa'yo. I wish all the best na sana manalo ka dyan. Kasi syempre, alam na natin, <laughs> di ba? So, yon. So, depende yan sa girl kung ano ipapakita niya at kung paano niya ipapanalo. Hindi naman kasi porket naging top 15 finalist siya doon sa Miss International, ay winner na siya dito sa Miss Cosmo. Kumbaga, keep going at laban lang. So, abangan natin kung anong ipapakita niyang eksena, galing sa laban niya sa international pageant na sa national pageant na sasalihan niya dito sa Thailand. And good luck, di ba? Nakakaloka, pero maganda siya ha, in fairness. At ito ang mas nakakaloka. Ito nga, magkakaroon ng meet and greet. Itong si Victoria dito sa Miss Universe 2024 na magaganap nga this coming March. Nako, nakakaloka kasi ang bayad sa meet and greet ay 6,000 baht. <laughs> O, di ba? Parang ano, no, 5,900 baht. O, di ba? Nakakaloka. Meet and greet, may bayad. So, yon. So, talaga nga marami nga nagre-react ngayon dito sa Miss Universe kasi ginawa daw talagang kaperahan dahil ang kanilang meet and greet ay may bayad para sa kanilang queen. O, di ba? Makita mo lang siya. So, ang halaga na ay 6,000 na o 5,900. Pag tinignan mo siya, <laughs> ganon. Para i-greet mo siya, charot. Nakakaloka, ganon kamahal. Ang mahal ah. <laughs> So, yun. So, nawindang ako. First time ko narinig na may pa-meet and greet na may bayad, may entrance, 6,000, oh, di ba? Kakaloka, magkano yun sa pesos? So, maabot yun ng nasa kulang-kulang 10,000 pesos. <laughs> Nako, bakit naman ganon? May bayad. So, ang akin, sana as long as possible, yung mga ganitong meet and greet sa mga fans, sana wala na yung ano, bayad. Sana nandoon lang sa time na makita ng mga tao. Ito na yung pagkakataon na magkaroon sila ng relationship sa mga tao, di ba? Ay nako, nakakaloka. So, ito na talaga. Miss Universe talaga is business is business. Kaya, ay nako, huwag na tayong magtaka. Ganon talaga, nakakaloka. So, ayun nga, dami na nag-message sa akin yesterday. Sabi gano'n, Mama Sam, bakit naman may bayad? Anyway, so dito kasi sa Thailand, okay lang sa kanila yon. Kaya, hayaan na natin sila. Pero as long as possible, sana, wala nang yung mga ganito-ganito. Kasi, Wala naman show, <laughs> di ba? Ano to, concert? <laughs> Di ba? Meet and greet, 5,900. Nawindang ako dyan. So, yan. Ay, nako, nakakaloka na talaga ang pageant ngayon, no? Pero wala naman tayo magagawa kasi ganun na talaga. Anyway, good luck. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, labanan ng face card dito sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, sino ang mas aariba sa kanila? Pambato ng Bohol, pambato ng Laguna, or pambato ng Quezon Province dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, silang tatlo, possible talaga na pwede din mag top 3 dahil sa beauty na meron sila. Kung beauty ang pag-uusapan, silang tatlo, wala akong masabi. Si Bohol, nakita naman natin na talagang super ganda. Ang lakas talaga ng chance nito na makarating talaga sa top 5 at pwede din manalo, di ba? And then ako, nakikita ko naman kay Tyra Goldman, talagang she's almost complete package. Konti na lang, parang yun na. And looking forward ako kung anong ipapakita ni Goldman. At yes, totoo, pwede siyang makatungtong ng top 3 or top 5 dito sa Miss Universe Philippines. Ayun yung estimate ko sa kanya. Pero tignan natin kasi baka bumulaga pa yan ng bonggang-bongga at yung ibang kandidata, hindi natin alam kung ano yung mga plan. And then si Eloisa naman, isa dito sa mga tinitignan natin na iba din talaga to. Sobrang siya yung masasabi natin beauty queen materials, height, body, tapos alam mo yon, yung beauty na meron siya, sobrang panalo. And then I love her styling at saka kumakabog talaga. Sobrang isa din to sa mga tinitignan ko ngayon kung ano ang magiging eksena niya at naniniwala ako na may ibubuga talaga tong laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So, possible din na top 5, possible din makarating sa top 3. Ahtisa Manalo. So, ayun, syempre alam naman natin na si Ahtisa Manalo ay isa sa mga tinitignan, di ba, natin na pwede maging Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Pero nakakalungkot lang yung iba kasi tinitira talaga yung mga kandidata na alam mo yun, malalakas katulad ni Yllana Aduana, Ahtisa Manalo sa social media, kawawa naman. <laughs> Sana maintindihan natin yung mga girls, lumalaban sila at bigyan natin sila ng chance na mapakita nila yon. Sa bagay, ako naman, kahit naman tirahin nila ng tirahin, eh kung talagang malakas sila, wala din naman magagawa yung mga taong tumitira sa kanila, di ba? So just keep going. Sana hindi maapektuhan yung mental health nila at tuloy-tuloy lang. So yon. And then, ayun. So, good luck dahil sila nakikita natin na talaga kung beauty ang pag-uusapan, may ibubuga ang beauty nila at nandoon ako sa tema na kaya naman talaga nilang manalo. So, wish all the best. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.